Minamahal ko, ngayon ay naghatid sa iyo ang iyong mga anghel ng isang napaka-espesyal na mensahe. Ang mensaheng ito ay mula sa itaas. Ang universo ay nakikipag-usap sa iyo sa pamamagitan ng iyong mga anghel na tagapagbantay na ipinadala partikular para sa iyo. Dinadala nila ang mensaheng ito ng may pag-ibig at pasyon, handang sabihin sa iyo ang lahat ng nakasulat tungkol sa iyong kasal, lalo na tungkol sa isang tao na mas bata sa iyo na mag-alok ng kasal sa iyo at pagkatapos ay magpapakasal sa iyo.
Sa palalaki ng mensahe ngayong araw, ibinunyag ng mga anghel ang lihim na pangalan ng taong nakatakda upang makasama ka, upang makapta kayo ng isang pamilya.
Bago nila ipahayag ang pangalan na ito, nais nilang malaman mo ang kapangyarihan na dala ng pag-ibig. At ngayon, kumpirmado na ng universo ang mensahe sa kanilang mga kamay. Ang mensahe ay tungkol sa isang tao na mas bata sa iyo na mag-alok ng kasal at magpapakasal sa iyo.
Ang palalaki ng pag-ibig na ito ay matbubat ng maraming saradong pintuan na mapapapan sa iyong buhay. Ito ay isang kwento ng pag-ibig na hindi isinasisi ang pagkakaiba ng edad sa pagitan ng dalawang magagalang kaluluwa na pinagsama ng universo ng may mabait at mapagmahal na puso.
Habang isinasiwalat ng mga anghel ang mga misteryong nakatago sa universo, ibinubulong nila sa iyong tainga na oras na upang makilala ang isang taong mas bata sa iyo, at ang taong ito ay makikita ka ng iba at maaring hindi mag-atubiling palalimin ang inyong pagkakalapit sa pamamagitan ng pag-alok ng kasal. Ang pagiging magkasama sa kabila ng mga pagkakaiba ng edad ay magbibigay ng halimbawa sa buong komunidad na ang edad ay isang numero lamang kapag nagmamahalan ang dalawang tao. Nais ng mga anghel na maunawaan mo na ang kaligayahan, katapatan, respeto sa isa't isa, katotohanan, kababaang loob, pagsunod, at pag-alaga ay ilan sa mga matitibay na haligi na sumusuporta sa pagtatatag ng isang matibay na ugnayan sa lihim na kaharian ng pag-ibig.
Sa pag-ibig, ang oras at edad ay hindi kailanman nagbibilang.
Ito ang dahilan kung bakit itinuturing na kakaiba at kamangha-mangha ang pag-ibig. Kapag ang liwanag ng pag-ibig ay tumagos sa mata ng isang tao, tinatakpan nito ang lahat at ginagawang perpekto ang lahat ng mga pagpipilian ng puso. Alam ng universo ang katotohanang ito, at sa kadahilanang ito, ginagawa nila ang kanilang bahagi upang tiyakin na ang lahat ay gumagana ayon sa mga individual na pagpipilian. Kapag naramdaman ng dalawang kaluluwa ang kanilang pagkakaugnay, anuman ang mga opinyon ng komunidad sa paligid, narito sila upang magdala ng mensahe ng pag-asa.
Sa ilang sandali, makikilala mo ang isang taong bata na nakatakda upang makasama ka sa natitirang oras mo sa malawak na mundong ito.
Ang iyong kwento ng pag-ibig ay makakakuha ng atensyon ng marami, isinasaalang-alang ang pagkakaiba ng edad sa pagitan ninyong dalawa. Nauunawaan na hindi posible na maunawaan kung paano gumagana ang universo kumpara sa ating antas ng pag-unawa.
Ang universo ay naghahanda ng isang mapa para sa ating kaligayahan at kasiyahan na naririto sa mundong ito sa isang nakakagulat na paraan. Sa pagsasalita tungkol sa bagay na ito, ang mga anghel ay lubos na nalalaman ang kanilang sinasabi. Isang tao na mas bata sa iyo, na labis na nagmamahal sa iyo, ay papunta na sa iyong lugar upang mag-alok ng kasal sa iyo.
Nais nilang sabihin sa iyo na hindi pa huli upang magpakasal.
Dagdag pa nila na karapat-dapat kang magmahal at mahalin, at pagpapala ng Diyos ang iyong bagong relasyon.
I-type ang 111 upang kumpirmahin ang makapangyarihang salitang ito upang ito ay maganap sa iyong buhay sa lalong madaling panahon. Sa kanilang mensahe, binabanggit ng mga anghel ang mabait na puso at debosyon na nabuo ng taong ito patungo sa iyo.
Ang taong ito, na kanilang ipahayag ang pangalan, ay handang tumayo sa harap ng altar at sabihin sa buong mundo kung gaano ka kahalaga sa kanyang buhay.
Wala siyang ginagawa sa iba, kundi may pusong puro na puno ng pag-ibig. Maaaring mas bata siya sa iyo. Ngunit pinapayagan siya ng universo na ibalik ang iyong matagal nang nawalang kaligayahan.
Nanghihinayang silang hindi na makita ang magandang ngiti ng iyong kabataan. Walang makakapigil sa iyong puso na makasama ang isang tao na ninanais ng iyong puso. Nais nilang ikaw ang unang gumawa ng hakbang at ipagpatuloy ang plano na magpakasal sa isang taong mahal mo. Maaari silang maging bata, ngunit sila ang dahilan kung bakit makikita mo ang kahulugan ng buhay. Hinihikayat ka nilang isara ang iyong mga mata at tainga upang hindi masaktan ang iyong damdamin dahil sa takot sa mga tao sa paligid mo. Minamahal ko, ngayon ay naghatid sa iyo ang iyong mga anghel ng isang napaka-espesyal na mensahe.
Ang mensaheng ito ay mula sa itaas. Ang universo ay nakikipag-usap sa iyo sa pamamagitan ng iyong mga anghel na tagapagbantay na ipinadala partikular para sa iyo.
Dinadala nila ang mensaheng ito ng may pag-ibig at pasyon, handang sabihin sa iyo ang lahat ng nakasulat tungkol sa iyong kasal, lalo na tungkol sa isang tao na mas bata sa iyo na mag-alok ng kasal sa iyo at pagkatapos ay magpapakasal sa iyo.
Sa palalaki ng mensahe ngayong araw, ibunyag ng mga anghel ang lihim na pangalan ng taong nakatakda upang makasama ka, upang makapta kayo ng isang pamilya.
Bago nila ipahayag ang pangalan na ito, Nais nilang malaman mo ang kapangyarihan na dala ng pag-ibig. At ngayon, kumpirmado na ng universo ang mensahe sa kanilang mga kamay. Ang mensahe ay tungkol sa isang tao na mas bata sa iyo na mag-alok ng kasal at magpapakasal sa iyo.
Ang palalaki ng pag-ibig na ito ay magbubukas ng maraming saradong pintuan na mapapapan sa iyong buhay. Ito ay isang kwento ng pag-ibig na hindi isinasisi ang pagkakaiba ng edad sa pagitan ng dalawang magandang kaluluwa na pinasama ng universo ng may mabait at mapagmahal na puso.
Habang isinasiwalat ng mga anghel ang mga misteryong nakatago sa universo, ibinubulong nila sa iyong tainga na oras na upang makilala ang isang taong mas bata sa iyo, at ang taong ito ay makikita ka ng iba at maaring hindi mag-atubiling palalimin ang inyong pagkakalapit sa pamamagitan ng pag-alok ng kasal. Ang pagiging magkasama sa kabila ng mga pagkakaiba ng edad ay magbibigay ng halimbawa sa buong komunidad na ang edad ay isang numero lamang kapag nagmamahalan ang dalawang tao. Nais ng mga anghel na maunawaan mo na ang kaligayahan, katapatan, respeto sa isa't isa, katotohanan, kababaang loob, pagsunod, at pag-alaga ay ilan sa mga matitibay na haligi na sumusuporta sa pagtatatag ng isang matibay na ugnayan sa lihim na kaharian ng pag-ibig.
Sa pag-ibig, ang oras at edad ay hindi kailanman nagbibilang.
Ito ang dahilan kung bakit itinuturing na kakaiba at kamangha-mangha ang pag-ibig. Kapag ang liwanag ng pag-ibig ay tumagos sa mata ng isang tao, tinatakpan nito ang lahat at ginagawang perpekto ang lahat ng mga pagpipilian ng puso. Alam ng universo ang katotohanang ito, at sa kadahilanang ito, ginagawa nila ang kanilang bahagi upang tiyakin na ang lahat ay gumagana ayon sa mga individual na pagpipilian. Kapag naramdaman ng dalawang kaluluwa ang kanilang pagkakaugnay, anuman ang mga opinyon ng komunidad sa paligid, narito sila upang magdala ng mensahe ng pag-asa.
Sa ilang sandali, makikilala mo ang isang taong bata na nakatakda upang makasama ka sa natitirang oras mo sa malawak na mundong ito.
Ang iyong kwento ng pag-ibig ay makakakuha ng atensyon ng marami, isinasaalang-alang ang pagkakaiba ng edad sa pagitan ninyong dalawa. Nauunawaan na hindi posible na maunawaan kung paano gumagana ang universo kumpara sa ating antas ng pag-unawa.
Ang universo ay naghahanda ng isang mapa para sa ating kaligayahan at kasiyahan na naririto sa mundong ito sa isang nakakagulat na paraan. Sa pagsasalita tungkol sa bagay na ito, ang mga anghel ay lubos na nalalaman ang kanilang sinasabi. Isang tao na mas bata sa iyo, na labis na nagmamahal sa iyo, ay papunta na sa iyong lugar upang mag-alok ng kasal sa iyo.
Nais nilang sabihin sa iyo na hindi pa huli upang magpakasal.
Dagdag pa nila na karapat-dapat kang magmahal at mahalin.
At pagpapala ng Diyos ang iyong bagong relasyon.
I-type ang 111 upang kumpirmahin ang makapangyarihang salitang ito upang ito ay maganap sa iyong buhay sa lalong madaling panahon. Sa kanilang mensahe, binabanggit ng mga anghel ang mabait na puso at debosyon na nabuo ng taong ito patungo sa iyo.
Ang taong ito, na kanilang ipahayag ang pangalan, ay handang tumayo sa harap ng altar at sabihin sa buong mundo kung gaano ka kahalaga sa kanyang buhay.
Wala siyang ginagaya sa iba, kundi may pusong puro na puno ng pag-ibig. Maaaring mas bata siya sa iyo. Ngunit pinapayagan siya ng universo na ibalik ang iyong matagal nang nawalang kaligayahan.
Nanghihinayang silang hindi na makita ang magandang ngiti ng iyong kabataan. Walang makakapigil sa iyong puso na makasama ang isang tao na ninanais ng iyong puso. Nais nilang ikaw ang unang gumawa ng hakbang at ipagpatuloy ang plano na magpakasal sa isang taong mahal mo. Maaari silang maging bata, ngunit sila ang dahilan kung bakit makikita mo ang kahulugan ng buhay. Hinihikayat ka nilang isara ang iyong mga mata at tainga upang hindi masaktan ang iyong damdamin dahil sa takot sa mga tao sa paligid mo.